For today's video, heto na nga tayo kakain ng tanghalian, di ba? Napakabonggang ating tanghalian ngayon. Buffet! Siyempre kahit paano ay nagkakaluwag-luwag tayo, kahit paano ay deserve naman natin kumain sa mga ganito. Kasi dati nang kami mga bata pa, hanggang tingin na lang sa kapitbahay na heto siya, maraming handa. Tapos heto kami, tingin lang, tingin-tingin lang, ang peg, diba? At ngayon ay nasusubukan na rin namin kumain ng masasarap. Dati ang aming mga paboritong pagkain ay alamang, ayan ang aming kare-kare special, at ang aming dinuguan ay dinuguan na may munggo at papaya, tapos may halong dugo. At ayan ang aming specialty dati. At ngayon nakakakain na kami ng baboy, fried chicken, at kung ano-ano pa. Dati ay wala talaga, dati talaga ay walang-wala talaga kami. Kakain kami ng lugaw, tamang mainit na tubig na may asin. At ngayon, salamat Lord, kahit na paano, nakakatikim kami ng hindi namin natitikman noon ng kami mga bata pa. At ayan na nga pala ang mga pagkain na kakainin namin for today's video. Maraming maraming salamat talaga sa amin nag-invite dito. Ang aking pinsan na nakaluwag-luwag kahit paano at na-invite kami dito. Salamat! At ayan talaga ang blessing na dumating. At ayan ang aking kapatid na imotera, o diba, piling mayaman. At ang sponsor ay ayaw magpakita. O salamat dahil siya